Seventh last word of Jesus. Ang ikapitong huling salita ni Jesus. At ito ang kanyang sinabi, Father, into your hands I commit my spirit. O sinabi niya, Ama, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko, binibigay ko ang aking espiritu. At ito ay matatagpuan po natin doon sa Lucas 23:46. Sinabi niya sa ilang bahagi doon na, Ama, sa iyong kamay, aking ibinibigay, inihahabilin ang aking espiritu. Matatandaan po natin doon sa first words, sabi niya, Father, Ama, patawarin mo sila. So itong seven last word ay nagsimula doon sa salitang Ama. Ama, patawarin mo sila. Dito sa panghuli, pang seventh word, Ama, sa iyong kamay. Ibig sabihin po dito, mga kapatid, si Jesus ay namatay confidently o may kumpiyansa siya na yung kamatayan ay hindi po na walan ng saysay, kundi ito ay nagkaroon ng malaking bahagi sa buhay ng mga mananampalataya. Ulitin po, he died confidently. No? Siya ay namatay na mayroong kumpiyansa na hindi po nasayang yung kanyang kamatayan. Pangalawa, he died to fulfill the prophecy. Sinabi doon sa Zechariah 12:20 na siya ay mamamatay para tuparin yung hula sa propesiya. So natupad yung propesiya sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesus. So yung hula ng mga propeta, kahit po doon sa aklat po ng Isaiah, ay makikita natin dito yung mga propesiya na kung saan ang isang tagapagligtas ay kailangang mamatay upang tubusin ang buhay ng sangkatauhan. Hindi lang po siya ay namatay confidently, hindi lang he died to fulfill the prophecy, kundi he died willingly. Kusang ibinigay ang kanyang buhay para sa atin. Hindi siya napilitan dahil siya ay inutusan na kailangan niyang tubusin ang sangkatauhan. Willingly, buong buo po niyang tinanggap Na siya ay mamamatay para sa atin ng mga makasalanan. So, ang kamatayan ni Jesus dapat para sa ating mga mananampalataya ay tingnan natin bilang isang pag-asa doon sa sitwasyon natin na tayo ay patungo sa kapahamakan. Pero dahil sa kanyang kamatayan, nagkaroon tayo ng kaligtasan. Ano pa? He died triumphantly. Siya ay namatay ng matagumpay. Namatay siya ng mayroong katagumpayan. Bakit? Natupad niya yung propesiya, natupad niya yung nais ng Diyos Ama na ang kanyang buhay ay maging katubusan sa ating mga kasalanan. Makita po natin dito sa kanyang kamatayan, walang buto na nabali o binali sa kanyang katawan. Kasi doon sa panahon ng mga Romano na para masigurado na ang mga ipinapako sa krus ay totoong patay na, ay kinakailangang baliin ang kanilang mga buto sa paa. Para nang sa ganon, yung kanilang paghinga ay mahirapan. Ibig sabihin, kinakailangan masiguro nitong mga Romano na namatay na nga ang isang tao. Sigurista sila, no? So dito, dahil sa propesiya sa Awit 22:17, sabi diyan, walang mga buto na sa kanya ang mababali. So hindi na kinakailangan baliin pa ang buto ni Jesus. Kaya lang para masigurado, isa sa mga Romanong sundalo ang tumusok doon sa kanyang tagiliran, na sinibat yung kanyang tagiliran at lumabas doon yung dugo at ang tubig. So makita po natin dito, ito ay nagpapakita na kanyang si Jesus ay totoong namatay na. Nagkahiwalay na yung dugo at yung plasma doon sa kanyang katawan. Kaya nung siya ay sinibat, ito ay lumabas ang dugo at ang tubig. So, ang kapangyarihan ng buhay at ng kamatayan ay nasa kamay ni Jesus. Meron siyang kapangyarihan tungkol sa kanyang kamatayan at sa kanyang buhay. Kaya ito ay buong puso niyang ipinagkaloob sa atin. Ibig sabihin mga kapatid, si Jesus po ay handang mamatay alang-alang sa katubusan nating mga kasalanan. Kaya nga sinabi doon, For God so loved the world. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. At tayo yung sanlibutan na tinutukoy po dito. His penalty, our liberty. O ang kanyang kaparusahan para sa ating kalayaan.
His judgment, our redemption. O ang kanyang paghatol ay ang ating katubusan. His curse, our healing, o ang kanyang sumpang tinanggap para sa kagalingan ng ating mga karamdaman. At ang kanyang sakripisyo, His sacrifice, our salvation. O ang kanyang sakripisyo para sa ating kaligtasan. Jesus accomplished God's plan. Natupad ni Jesus ang plano ng Diyos para sa katubusan ng sangkatauhan natin ng mga makasalanan, upang tayo ay magkaroon ng kapatawaran at ng kaligtasan. He died victoriously so that we can have eternal life. So namatay siya ng matagumpay upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Magandang umaga po sa ating lahat.